Hello mga ka-SS. So ayan, holiday pala ngayon. So hindi ko naalala na holiday ngayon. Pero nagbukas pa rin kami ng maaga. Kapag ganito kasing holiday, so walang pasok yung mga bata, wala din masyadong pasok yung mga ibang trabaho. So kapag maaga, hindi masyadong mabenta. And kapag yung mga estudyante wala, so walang bibili ng mga biskwit or ng mga pambaon. So yung mga zesto natin, medyo mahina yung benta. And kahit yung mga pang maaga, yung mga noodles, mga kape, hindi siya masyadong mabenta ngayon kasi nga walang pasok yung may mga trabaho, walang pasok, kahit nga daanan dito ang ating tindahan. And wala ding masyadong nagkape sa atin. Yung coffee vendor natin nandoon. Pero meron din naman konti na nagkape sa coffee vendor natin. And then meron din namang bumili ng ating mga kape na nasa pack. So wala na nga tayong stock na kape blanca. Yan. Konti na lang yung kape blanca natin. So ganun din ba sa inyo? Mabenta din ba sa inyo yung mga kape blanca and Kopiko Black, Kopiko Brown? So, ayun, buti na lang. And ngayon dahil nasa matumal yung ating paninda, buti na lang may nagpa-Gcash. So may nagpa-Gcash sa atin ngayon. Tatlo pa lang naman, pero yung isa malaki yung kinash in niya. So doon tayo bumawi ng kita. So salamat sa GCash. So hindi po ito sponsored ng GCash. So ayan. Pero kumita tayo sa GCash. So yun lang. And ngayon, mas maganda ngayon mag-ayos ng mga paninda. Kasi wala masyadong bumibili. Paunti-unti lang yung bumibili ngayon. Antay lang po kasi may bibili. Ano po?
Pansit canton man daw.
Ano po pansit canton? Chili mansi? Kalamansi?
Kalamansi po.
Pira po?
Duwa po.
Ito pong dakula. Sadit lang po. Bako
Ako na lang po sa dakula.
20 lang. Itong sadit 16. O, sain ka? Sa dakula. Ah, sadit lang. Pag dakula, dakul na. Tapos 20 lang. Ano? Alin? Sadit, dakula. <laughs> Ay, kani, ah.
Oh, dakula. Hindi na lang. <laughs> Wait lang, may usukli ka pa. <laughs> Thank you.
Dali na, totoo na yan, dali.
<laughs> So, ayan guys, may batang bumili ng pansit canton.
Ano ba trabaho mo?
So, pinapili ko siya kung malaki or maliit. So, ayun, wala na nga tayong stock ng maliit. Kaya, kinumbinsi ko siya ng malaki yung kanyang bilhin na lang and makakamura din siya. At nung makita niya yung pansit canton na napakalaki, tuwang-tuwa siya. So, ayun, yung binili niya, yung malaki na pansit canton. Nakakatuwa talaga yung bata na yun. So, ayun, dalawa yung kinuha niya. So, nakadagdag naman sa atin ng benta. And, ayun, magre-restock nga din pala tayo ng malaking pansit canton kasi wala na din tayong stocks ng pansit canton. Ayan, konti na lang po yan. Wait lang po. Kasi medyo matumal ngayon. So, ang gagawin natin, ito yung labas ng aming tindahan. So, konti lang yung dumadaan. So, ayan. Konti lang yung dumadaan na naglalakad. Grabe, super init ngayon. Super init ng panahon ngayon. Sobra ang alikabok. So, kailangan ko na yata itong lagyan ng plastic para hindi pumasok yung alikabok kasi talagang nakakasipon yung alikabok. Iba kasi yung alikabok dito sa amin kasi <laughs> dumaan yung dalawang bata na nakabike. Loyal ko yan ng mga customers. So, ayan, iba ang alikabok dito sa amin kasi yung pagkatapos nga ng Kristine. Yung Kristine na bagyo talagang bumaha dito. So, ito pa yun. So, ayan, may mga dumadaan. And ito, nalilibang sila dito sa batuta na to. Ayan. Diyan sa batuta na yan. Nalilibang sila dyan. So, ayan yung mga <laughs> dumadaan. So, ayan, balik nga tayo dun sa Kristine. Bumaha talaga dito, lagpas tao. And, ayan yung mga alikabok. Mga alikabok na yan. May dumaan. So, nag-stop ako pagsalita. Yung mga dumadaan, nahihiya ako kapag nagba-vlog ako.
So, ayan yung Christine nga, lagpas tao yung baha dito sa amin. So, yan pa yung dala ng alikabok ngayon. So, talagang sisipunin ka kapag malakas yung hangin dito kasi yung alikabok talagang papunta dito sa tindahan. So, ayun, yung alikabok talaga yung kalaban ko dito ngayon. So, ayan, sana nga may ano na, ayan, may dumaan na naman. <laughs> May dumaan na naman po. Ayan, madami kasing dumadaan dito. So, kapag nagpa-vlog ako, nahihiya talaga ako. Si ate. So, ayan. Yun ngang ano, yung alikabok talaga. Kaya kailangan talaga namin magpa-cover na dito sa screen namin. And kahapon, nagsimula yung sobrang init dito and napakalakas yung hangin. So, sinipon ako simula kahapon. And alam ko yung dahilan, yung alikabok, sobra talaga as in. So, sana makakuha kami ng makapal na plastic para naman makakover namin dito kasi sobrang talaga. Kasi sobrang init. Nagsisimula na yung summer dito. Kita ko naman sa inyo yung harapan namin. So, ayan, dumaan na naman. So, madaming dumadaan pero hindi bumibili. Kasi karamihan naman na bumibili dito yung nag-work, yung mga estudyante. Ayan. So, yung kape namin naka-standby dyan. Pakita ko sa inyo yung ating vending machine. So, ayan. So, ayan. Sana lahat ng dumadaan bumibili. <laughs> Para malaki yung ating ano, benta. Kasi hindi naman lahat yan eh. Dumadaan lang yan. So, ayan, sana may magpa-GCash pa ng malaki. Para na malaki ang kita natin ngayong araw na to kahit na matumal kasi holiday.